Sa ating Government at Work, maliliit na negosyante sa Quezon City nakatanggap ng tulong pangkabuhayan at iba't ibang paaralan sa Muntinlupa nakiisa sa nationwide tree planting activity ng DepEd. Si Ryan Lasiga sa report. Rise and Shine, Ryan.
Naghatid ng tulong pinansyal ang programang Small Income Generating Assistance ng Quezon City Government sa mga nagmamayari ng sari-sari store at maliliit na negosyo sa lungsod. Sa ilalim ng programa, nabigyan ng five thousand pesos na livelihood assistance ang mga micro-entrepreneur sa layong mapalakas ang kanilang kita at maboost ang lokal na ekonomiya. Sa pamamagitan ng pagtutulungan ng lokal na pamahalaan, patuloy na nabibigyan ng pag-asa ang mga nagnenegosyo sa pagtataguyod ng kanilang mga pangarap at serbisyong pangkomunidad. Nakiisa naman sa nationwide tree planting activity ang Schools Division Office ng Muntinlupa City. Ito ay sa isinagawang two hundred thirty-six thousand trees, a Christmas gift for the children, sa layong isulong ang environmental preservation at responsibility sa mga batang Pilipino. Naniniwala kasi ang kagawaran na ang pagtatanim ng mga puno ay makakatulong hindi lang sa kapaligiran kundi sa kinabukasan ng susunod na henerasyon. Ryan Lisiges para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.